Maging dito sa Pilipinas, may mga bahay rin na di umano kanlungan ng mga hindi matahimik na espiritu. Taong 1921 nung itinayo ang bahay na ito ng pamilya ng dating senador na si Francisco Soc Rodrigo sa Bulakan, Bulacan. Pagmamay-ari ito ng mag-asawang Melencio Rodrigo at Melencia Concepcion, pawang may-ari ng malalaking bukirin noon sa Bulacan. Ang kanilang panganay na si Josefina, isang doktor, habang ang bunso na si Soc, pinasok ang politika. Ang katiwala ng bahay, si Marce.
Nung araw, ang tatay ko, halos parang caretaker na rin nila. Tapos ang lolo ko, parang enkargado. Siya namamahala doon sa mga bukirin nila. Yan, naglinis-linis ako dito. Tapos hanggang nakamatayan ni Soc Rodrigo, ni Dr. Ayuyaw.
Sari-sari raw ang naging karanasan niya at ng kanyang pamilya sa di umano'y pagpaparamdam ng mga dating tumira rito.
Hindi ko makalimutan na karanasan dito sa bahay na to. Isang umaga, naglilinis ako dito. Doon sa kwarto ng maliit ni, yung kwarto ni Soc Rodrigo, Blue Room kung tawagin namin. Pinapaalis siya ko yun. Yung paglingon kong ganun sa may hagdanan, nakita ko si Soc Rodrigo papasok doon sa green room ng kapatid niya. Sabi ko, si Soc yun ah. Kinilabutan ako. Ito nga, kinikilabutan ako ngayon. Oh.
Inakala raw ni Marce na guni-guni niya lang ito, pero napapadalas daw ang mga kababalaghan tuwing papatak ang alas 6 ng gabi.
Para lang tayong buhay na 6 ng umaga, papasok sa trabaho. Pag 6 ng gabi, uwi na tayo para magpahinga. Ganon din naman ang kaluluwa.
Maging ang asawa ni Marce na si Delia, hindi rin daw nakaligtas sa mga kakatwang pangyayari.
Mag-uundas noon. After nang galing kami ng sementeryo, nagpray ako, kinuha ko yung rosary, nagdadasal ako.
Para nang sa langit.
Ngayon na naramdaman ko baga na para may umaagaw sa sarili katawan ko.
Napansin ko sa pagdadasal ko na Our Father, mabilis siya. Our Father, mga ganon, hindi mo na maintindihan yung salita.
Nung konsultahin daw ni Delia ang isang albularyo,
Kinausap niya yung kaluluwang gustong pumasok sa katawan ko, sabi na, nakikita mo, may isang kaluluwa humihingi ng katarungan. Di pa niya tanggap na nawala siya, kaya ganon.
maging ang kanilang mga anak, hindi rin nakaligtas sa mga misteryosong pangyayari.
Alam mo yung nagising ka ng wala naman dahilan. Umupo muna ako, parang nagmuni-muni muna ako, ba't kaya ako nagising? Parang nagpapaantok na lang ulit ako. Bigla na lang may humawak sa paa ko na malamig. Tapos yun talaga sobrang natakot ako.